Maluwalhating araw po sa inyo lahat mga kaibigan. Ito ang ating baon sa ating tanghalian. Tipid na naman mga kaibigan. Inasal na papaya. Masarap ito mga kaibigan. Isasawsaw lang natin dito sa timpladong suka, no? Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang overwork Filipino worker dito sa Pinas. Pasimple-simple lang nga ako sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako, kaya ang sinasahod ko ay 486 lang kada araw. Kaya ito, inuugali ko pong magtipid mga kaibigan. At bago ang lahat, ipakilala ko sa inyo ang JC Organic Barley. Maganda ito sa kalusugan mga kaibigan, binuboost ang iyong immune system. Kaya kung may karamdaman ka, ito dapat ang iniinom mo para lumakas ang iyong immune system. Tara mga kaibigan, samahan niyo akong kumain. Ah, masarap to, no? Ay, may sili-sili pa, oh. Ayan, oh. Crunchy mga kaibigan, the best, no? Inasal, yummy. May sili pa mga kaibigan. Ah, yan, oh. Suka. The best mga kaibigan, yung suka natin ay manamis-namis, no? Ayan yung inasal. Tanggalin natin yung kunting buto. Yung buto di ko na tinanggal mga kaibigan eh. Para magbuka talaga siyang papaya. Ayan. Yummy naman siya mga kaibigan, no? Para lang siyang ano, yung, ano ba ang tawag yan? Atsara, no? Pero atsara na matipid, no? Di ba ang atsara inuulam yan? Tapos ang ganda nito mga kaibigan dahil inasal siya, no? Para lang tayong namang inasal. Buhay mayaman tayo ngayon mga kaibigan. No. No.
Yan, sarap yan, oh. Babad natin yan dyan. Hindi ito kinilaw, ano. Ito ay inasal. Partner natin ang sili. Masarap na. Tapos, partner pa natin ng sibuyas. Marami ako mga kaibigan alam na luto ng papaya, pero ito talaga yung pinakasarap. Meron yung ginataan, merong atsara, merong yung nilalagay sa tinola, pero talaga ito ang the best mga kaibigan, no? Kaya kung matry nyo to, itong inasal natin, talagang sasabihin nyo, wow, yummy, sarap. Anghang mga kaibigan. Taga Bicol tayo, kaya dapat palaban tayo sa mga maanghang, no? Ang lasa niya mga kaibigan, manamis-namis na naghahalo yung lasa ng inasal ba, no? Grabe, medyo madilim dito sa ano natin, no, pwesto. Pero okay lang yan mga kaibigan. Liwanag naman yan, no? Very crunchy. Solve naman tayo mga kaibigan sa ating tanghalian. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW. OFW <clears throat> sa Pinas, si Mark. Yun, napapaos tayo dun ah. Maanghang kasi. At ako ay isang Bicolano, kaya ako ay isang Uragon. Basta Uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all, mabuhay.